Uwi na! Uwi na! Uwi na yung mga kasama natin. Tinanghal tayo ng punta rito sa Dambalit Megadike. So ang nabutan na lang natin mga ensayo ng mga sakalam dito na siklista. Yan, ilan-ilan na lang sila. Patapos na rin to, kaya konti na lang sila ngayon. Masalubong natin. Video lang tayo ng mixing video para sa ating bagong YouTube channel dahil di na natin ma-recover yung dati. So ayan, good morning sa inyong lahat. Shout out. Yun. Ilan na lang yun. Hindi ko nabilang, anim yata. O, konti lang talaga ang nag-ensayo. Kaya ikot-ikot na lang tayo para makabuno tayo ng 5 minutes video. Yun. Morning! Ay, mga patapos na sa kanilang ensayo. Ano, ganda ng ibon, no? Good morning, birdie. Hindi siya green, pero birdie. <laughs> No joke. Bird. Bird siya, bird. Mga ano dito yan. Mga dito nakatirang ibon na ang kinakain ay mga isda. Yan. Sana po mag-subscribe kayo sa ating bagong YouTube channel at suportahan nyo po. Morning, Boss Nick! Morning! Eh! Yan. Yan. Medyo magandang panahon, kulimlim. Kaya samantalahin natin makaikot pa.
May mga vendor dito, nagliligpit na rin. Mukhang nakaubos na. Dito masarap mag-ensayo ng bike, lalo na kung medyo patanghali ka na sa umaga para walang ganong tao. Tsaka yung mga weekdays para kaunti ang tao. Yan, ikot tayo dito, ikot. Ang ikot na to ay kung talagang iikutin ng buo, abutin tayo ng 7.8 kilometer, more or less. Ang mga sinaunang bahay dito na nung panahon na puro palaisdaan pa. Mga bantay palaisdaan po siguro yung mga nakatira dyan sa bahay na yan. So dito ang Dampalit Megadike ay medyo naging populated dahil dinarayo na ng mga namamasyal at mga nagbabike at nag-exercise, pati vendors. Ayan, makikita natin yung mga sa ilog, yung mga bangka na parot parito. Ayan. Isa sa means ng transport nila ng mga isda at kung ano pang mga gamit na pwede nilang maisakay at maibiyahe sa pamamagitan ng bangka. Yan. Isang round pa sa mga nag-ensayo para medyo maganda-ganda. Rod, shout out! Yan. Shout out, Boss Tech! Yan!
Di pala si Roger nandun, si Bernie pala. Yan. Megadike update tayo ngayon. Ito po ang ganap sa ganitong oras. Solo! At ang mga ibon dito na paikot-ikot lang sa lugar na to. Naghahunting ng pagkain nila sa palaisdaan, sa ilog. Yan yung mga creation ni God. Magagandang subject din to mga to para ipinta sa canvas. Pagka may pagkakataon, pe-paint natin. Oop, lapit na sila. Abang, abang tayo, abang. Nandiyan dito sa kabila. Ilan lang to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima na lang. Okay, welcome tayo. Okay, dito na tayo mag-ending ng ating video for today. So maraming maraming salamat sa panonood nyo. At sana isubaybayan nyo muli ang ating bagong channel. Eric Mercado pa rin po. Subscribe po kayo. At ang ating ay arts, music, bags, and kung ano yung journey natin dito sa ibabaw ng earth. Samahan niyo po ako lagi. Shout out sa inyo lahat. Maraming maraming salamat. Ah, ang ganda. Beautiful joggers. Okay, doon na tayo sa ating tambayan para magkape. Tara po, samahan niyo magkape. Ayan.
Oh, kape na! <laughs> Okay. Thanks God. To God be the glory. Bye.